Hello, what up mga kabakyard? Ayan, ginabi na ako mga backyard. Ginabi na ako sa pag-uwi. Nag-extra ako ng trabaho. Ayan. Gabi na. Malayo pang uwian. Lakad lang. Buhay probinsya. Ayan, wala nang ilaw, madilim na. What up mga kabakyard? Ako'y nagpapasalamat uli sa lahat na sumuporta sa akin, sa aking channel. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless sa inyo mga kapatid. Ah, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, gabi na. Gabi na, Commander. Parang may pako itong ano ko ah. Natinik yung sinilas ko. Ay, madilim na talaga. Oh. Anuhin ko mamaya. Ayan, doon ako galing sa taas. Ba. May malaking ibon ah. Ano kaya yun? May malaking ano doon oh. Parang baka siguro yun. Madilim na. Phew. Ano kaya yun? Nagtatakbo galing dito. Malaki. Ano no? Parang kambing ba na tumakbo? Oh. Ayan pa oh. Kanas-kanas ba? Kaya yan. Alam mo yung kambing na napulupot na gustong magkumawala. Yan. Na, madilim na. Nakakatakot. Dilim na. Salamat mga kabakyard. Thank you for watching. Bye bye. Malayo pang lakarin ko. Kaya madilim na. Kaya tuloy-tuloy na tayo sa paglakad. Salamat sa lahat. Bye bye.